I've been to so many moments in my life, but I can find anyone to turn to but you. Only you, always you. And when all that surround me are falling, you will remain there.
Hello po. Ma'am, pwede po kay Ma'am Cornelia and Sir Bernardo Cuenca po. Meron lang po kaming delivery. Sino po yung delivery na? Okay. Meron lang po kami delivery po sa inyo. Pwede niyo po ma-receive.
Sino nag-deliver na eh?
Sige, ma'am.
Tatay!
Baka pumaalin sa inyo ni tatay.
Tatay, pumunta ka din eh. Ano kayong deliver na yon?
Hindi ka po kayo or si tatay po. Sige po, pa-receive na lang, ma'am. Sino po kayo, tatay? Happy, happy anniversary po! Today po ang inyong anniversary, ma'am. Ayan, hilahin ko lang po ito, ma'am, ha? Inyo, ma'am, kung kanino po galing yung surprise po sa inyo. Meron pong message sa inyo, si sir po. Okay lang po na basahin ko sa inyo, ma'am. Okay po. Happy twenty-six years anniversary, Nay Tay. Sana nagustuhan niyo itong simpleng regalo ko para sa inyo. Ito yung gusto kong maibigay sa inyo. Matagal na gusto ko ding maranasan niyo itong ganito. Salamat sa lahat ng sakripisyo niyo sa amin. Alam ko na ginagawa niyo ang lahat, mabuhay lang yung pamilya natin. At ngayong nandito na ako, at natupad ko na yung pangarap ko na makapag-ibang bansa, ako naman ang babawi sa lahat-lahat ng sakripisyo nyo para sa aming magkakapatid. Nay, salamat sa lahat ng suporta na binigay mo sa akin para lang makapunta ako dito. Binigay mo talaga lahat. Salamat sa inyo at sa iyo, Tay, kahit na hindi tayo magkasundo, Hanggang sa umalis ako, pero ikaw pa din yung the best tatay na nakilala ko. Pero hindi ikaw yung idol ko si Tito yon. <laughs> Yung pagbabarik mo naman, eh, bawas-bawasin mo. Mahaba pa ang buhay. Basta, yon, salamat sa lahat. Mahal na mahal ko kayo. Kahit hindi ko masabi sa inyo at sa personal, at alam niyo naman siguro yon. Salamat sa lahat. Naway gabayan kayo ng Panginoon at bigyan pa kayo ng madaming taon. Pangako ko na magsisikap at magtatrabaho ako dito ng maayos at ang lahat ng ito ay para sa inyo. See you soon. Ayun. Ano pong message nyo?
Ibabago pa lang siyang alis eh. May garni na agad.
<laughs> Ga- Ganun po kayo ka-special kay Sir Josh.
<laughs> Babago pang alis iyon.
Ano po? Ano po ang inyo pong message, tatay? Ah, sige, si, si nanay daw po muna.
Ay, salamat sa aking anak at uh, kami binigyan ng ganun pa surprise na garni.
Ina-expect niyo po ba?
Hindi.
<laughs> Ha?
Babago pa eh.
Yes po. Ay, si kay tatay po. Ano pong inyo pong mensahe sa inyo pong anak?
Salamat sa iyo, anak, at hindi magtrabaho ng mabuti dyan sa iyo.
Yes. Nasaan ka po si sir?
Nasa Dubai.
Nasa Dubai po. Nawa po ay naramdaman niyo po ang pagmamahal at presensya ni Sir Josh all the way from Dubai. Siyempre po, as we celebrate po your twenty-sixth anniversary and counting, soon marami pa pong anniversary ang dadaan. Meron po kaming pa-sparkling candle para po sa inyo. Ano po?
Tulog nga siguro ang inay. Mainit na.
Ayan, di na naman po at na. Ayun. Sir, lapit po kayo kay ma'am. At meron pa pong pa-surprise si Sir Josh para po sa inyo. Ano po kaya iyon? Ayan, pero bago po yon, i-blow nyo muna po ang candle nyo kahit hindi po birthday ngayon. Anniversary. Wish po kayo para sa inyong anniversary yan. Sabay po kayo. three, two, one, blow! And sabay nyo din po kunin ang another surprise ni Sir. Hilahin nyo po yung happy anniversary. Kita nyo po yun. Yan. Okay.
Yo!
Ba? Madami ka, re? Hanggang, kay- hanggang saan na, re?
Wow! Naku po.
Ha? May limang daan kaya din eh?
Marami po! Wow! <laughs> Yes! Ang dami! Happy, happy anniversary po sa inyo!
Tatay iyo na.
Yan! Ano pong message nyo kay Sir Josh?
Ay, di ang dami.
<laughs> Kayo po! Yan po ay nag...
Salamat, Tutoy.
<laughs> Nagkakahalaga po yan ng magkano po kaya?
Siguro yung mga six thousand, <laughs> hindi ko alam.
six million. Ay, joke lang po. <laughs> Ayan. Sige po, tanungin nyo na lang po si Sir Josh. Nagkakahalaga po yan ng five thousand pesos po. Ayun. Happy, happy anniversary po uli sa inyo, ma'am. And more anniversary to come po. Thank you po.
All the love that I have comes from you. Always you. Always you. Always you. Only from you. All the love that I have comes from you. Always you.